Hello po mga kapatid, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin. Ayan, so nandito na naman po tayo sa Doctrinal Talakayan with Ka Burnok. At syempre kapag talakayan, eh meron tayong mga sasaguting issues o meron tayong tataka- tatalakayin na mga aral. Ayan, okay. So hindi ko na po patatagalin. Let's all welcome Ka Burnok ng Factbusters P H. Hello po, magandang araw po Ka Burnok.
Ayan, hello kapatid na Gabriel and uh, welcome po sa ating uh, isa na namang uh, talakayan dito po sa ating uh, programa, Brother Gabriel.
Ayan po. So ngayon, Ka Burnok, eh, ating pong tatalakayin yung isa sa mga komento po, no? Dalawang comment yung ating i-entertain ngayon. At, uh, di ko na po patatagalin. Ito po yung mga comment dito sa ating uh, doctrinal talakayan. Simulan natin dito, Ka Burnok, isang M C G I. Ayan, nag-confess dito sa aking YouTube channel. Ano? So ito po ang sabi niya, Ka Burnok. Uh, by the way, siya po si Reynaldo Reyes. Ayan, twenty-nine thirty-one. Ako ay isang member ng M C G I, nakabase dito sa New York. Meron akong napansin sa pangangaral ni K D R. Ayan. So para po sa kaalaman ng lahat, ibig sabihin po ng K D R is Kuya Daniel Razon. Okay? Siguro humigit kumulang na limang meeting lang ako nakadalo sa Zoom kasi kakaiba yung takbo ng pangangaral ni K D R at yung apat na alalay niya ay nakakadismaya. Ayan. Yung alalay po, para sa kaalaman ng lahat, yun po yung mga K N P, no? Unang-una si Halukay Ube, ang sarap po Kuya Jmal, ayan, si Josel Malyari, yung laging nasasarapan kay Kuya.
<laughs> Grabe.
Opo, ayan, ayan. Yun po yung naging ano niya kasi ang sarap po Kuya, lagi niya yung sinasabi. Next po, yung paborito ni Daniel Razon, si, uh, Rodel, ayan. Kaya po nasabi nating paborito, eh, lagi pong nababanggit, kapatid na Rodel, kapatid na Rodel, <laughs> ayan. Sa lokal ng Reddit, may nagbibilang po doon kung gaano kadaming beses binabanggit ni Daniel Razon si Rodel, ayan, yung kanyang K N P. Yung dalawa, I don't know kung sino yung specific na dalawa na yon, pero one thing is for sure, yun po eh laging mga ano yan, mga hinihingian ng ano ni, uh, K D R, yung mga pag-agree, ayan, yung mga agreement, ayan, yung confirmation, ayan. So next, kasi may babasahin talata si K D R tapos tatanungin niya yung apat niyang alalay niya. Sasabihin ng alalay niya, salamat po sa Diyos. Ngayon lang po namin natutunan ang talatang ito. Ibig sabihin, thirty-five years silang kasama ni Brother Eli, wala silang natutunan. At natuto lang sila dahil kay K D R. Hindi ba bilang isang member, nakakadismaya pag ganito ang maririnig mo? Mula noon ay nanlamig na ako. Ayan, Ka Burnok, yung sabi ni Reynaldo Reyes.
Ayan, uh, magandang uh, ano yan, kapatid na Reynaldo Reyes, magandang observation yan, ano? Dahil uh, siyempre may mga kaibigan din tayong M C G I at uh, ilan sa kanila, eh, nadidismaya sa nangyayari ngayon sa M C G I.
Mm-mm.
Alam ko Brother Gabriel baka ano lang, ah, 'di ba apat 'yon?
Mm.
So si Josel saka si ano, si Rodel.
Mm, mm. Si Josel tsaka Rodel.
Yung suspetsa ko yung isa si Sonny Catan ata yun, si Brother Sonny.
Hmm. Ah, Sonny Catan.
Oo.
Ah, I see, I see. Tas yung isa si Luz.
Oo, kung di ako nagkakamali. Oo, baka si Sis Luz Cruz yung isa. Ah, kaya posible, oh, posible 'yan.
Ayun.
Tapos oo, eh, to the rescue din yung ano, yung kanilang, ah, ano ba yun yung sa technician, si Brother Mel Magdaraog.
Oo. Ah, si Mel, Mel Magdaraog, oo.
Ayun. So kilalang-kilala na sila sa ating, ah, programa. Oo, 'yan.
Mm.
So, eh, magandang balita 'yan kapatid na Gabriel at sana ay, ah, dahil sa panlalamig niya ay, ah, manonood siya ng ating mga programa sa Karunungang Katoliko at lalong-lalo na din sa ating, ah, Factbusters P H.
Oo. Factbusters P H, ayan, mapagsuri siya.
Oo, dahil, ah o magsuri ka kapatid at, ah, baka malaman mo na yung mga bintang noon ni Eli Soriano at ni ka ah, Daniel Razon ay, ah, especially laban sa Iglesia Katolika ay, ah, puro mali kapatid na Gabriel at walang katotohanan.
Mm. Mm.
Base lang sa kanilang ano 'yan, ilusyon ano. So 'yan ang, ah, masaklap kapatid na Gabriel.
Mm, mm.
Ah, ewan ko kung ano ba yung, ah, mangyayari habang tumatagal baka mas madami pang aalis diyan sa M C G I ano.
Oo. <clears throat> Yes, yes, Ka Burnok. Pero by the way, pasalamatan din natin si Brother Reynaldo Reyes kasi alam natin sa M C G I na ma-pride yung mga tao diyan, eh, ma-pride ano. Hindi ko po lalahatin kasi meron na pong mga closet na M C G I, eh, may mga closet na, eh. Pero para sa isang kagaya niya na talagang hindi ikinahiya na sinabing member siya ng M C G I tapos, ah, sinabi niya pa kung saan siya nakabase.
<clears throat>
So talagang madali siyang maaano, Ka Burnok, eh, tawag dun, madali siyang malo-locate talaga, eh, kung anong lokal 'yan, eh. Inamin niya yung mali dun sa kanyang loob, im- dun sa loob ng M C G I imbis na pagtanggol niya, eh, talagang saludo ako dito sa tao na 'to na handang tumanggap ng pagkakamali at hindi si hindi ikinakahiya na sabihin kung ano talaga yung mali dun sa kanilang iglesia. Kaya salamat kapatid na Reynaldo Reyes.
Oo, at saka ang courage niya kapatid na Gabriel para sabihin ito sa atin ay, ah, matindi.
Oo, mm.
So 'yan na lang ano, 'yan na lang masasabi natin. Sana ano ay ipagdarasal ka namin kapatid at, ah, baka malaman baka malaman namin na ikaw, eh, talagang, ah, lumipat na ano sa Iglesia Katolika at, ah, sana po ano, ah, ah, tignan natin kung anong mangyayari sa mga susunod.
Mm, mm. Sige, sige. <clears throat>
At, ah, naku ang dami pa nating ibubuking Brother Gabriel tungkol diyan sa bagong ano nila diyan ano, oh, pamamalakad nila diyan.
Oo. Mm, mm.
'Yan, sige, sige.
Kaya
So, yan na muna siguro yung masasabi natin.
Oh.
Okey, puntahan na natin yung, ah, susunod siguro, Brother Gabriel.
Oo, oo. Oo, sige. Ito naman yung susunod po, Ka Burnok. Eto, by the way, kung lagyan ko muna ng teksto 'no, at yung konteksto. Ito pong comment na 'to, Ka Burnok, eh, galing po sa may video ninyo na tinapik natin si Soriano dun sa isa sa mga episode niyo po 'no. And then siyempre, eh, alam naman natin ang Protestanteng nagigipit sa rebulto kumapit. Kaya kahit wala sa ano, wala sa argumento, walang connection dun sa video natin, eh, nag-comment itong medyo nasaktan yatang member ng M C G I at ito po ang sinabi niya, ayan. Sabi ni Romeo Gumaro five six nine, sino ba ang may alam at walang alam? Yung nag-alis sa Diyos-Diyosan o yung nanatili or nananatili sa Diyos-Diyosan na huwag gagawa at huwag itong yuyukuran? Deuteronomio five siyete hanggang nuwebe, yun po yung equivalent po nung ibang Protestante na ginagamit na talata, yung, yung Exodo twenty, ano? Pero sa M C G I po, Deuteronomio five siyete hanggang nuwebe. At yung awit one fifteen, four hanggang onse. Yan po yung kanyang comment naman.
Mm, at, ah, naku, ah, talaga naman, oo. Ayan na naman tayo, eh, Brother Gabriel, eh.
Yun nga eh.
<laughs> Oh, 'di ba?
Yan na nga eh.
Oo. Oh, so yung masasabi natin kasi nagtanong ito 'no, Brother Gabriel, tanong, so sasagutin natin yung tanong.
Mm. Mm, mm.
Ah, sa ating, ah, ang ating masasabi diyan kapatid na Gabriel, eh eh, totoo naman ano na yung mas maganda yung mga yung okey, eh, yung, ah, o inalis yung, ah, Diyos-Diyosan. Pero yung mga Katoliko, hindi naman applicable sa Katoliko yung, ah, sinasabi nila na sumasamba daw ika sa Diyos-Diyosan, hindi naman totoo yun, eh, Brother Gabriel.
Yun nga eh. Ano na yun eh, sobrang lumang script na yan, Ka Burnok, medyo nakakaumay na nga yan.
Oo, nakakaumay na yan parang naku, parang elementary na <laughs> elementary na argumento na yan.
Oo nga eh. Hmm.
Oh, sige.
Oo nga eh.
Oh, pero Brother Gabriel, dahil marami pa ring nanonood ng mga M C G I sa ating programa, dito lalong-lalo na sa iyong YouTube channel, eh, sagutin natin ito ng, ah, mas na mahinahon.
Hmm. Mm, mm. Sige lang, sige lang.
Basahin mo muna yung, ah, kinote niyang mga talata, dalawa yung talata na yun, eh. Sige i-flash muna natin sa screen yung, ah, una, yung, ah, Deuteronomio singko.
Mm, mm. Deuteronomio singko siyete, opo.
Sige.
Ito po ang ito po ang nakasulat po sa Deuteronomio singko at siyete. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Yan, hanggang nuwebe po ito. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos.
na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapopoot sa akin. Yan po yung unang, ah, Bible verse na kanyang sinite. Next naman po is yung sa aklat po ng Awit siyento kinse, kwatro hanggang onse. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, yari sa mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Ayan, sila'y may mga tenga, ngunit hindi sila nangakakarinig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nangakatatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakalalakad, ni nangagsasalita man sila sa kanilang ngalangala.
<clears throat>
Ayan, na ano ko tuloy. Ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila. Oo, bawat tumitiwala sa kanila. O Israel, tumiwala ka sa Panginoon. Siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. Ayan po ah, o sangbahayan ni Aaron, magsitiwala kayo sa Panginoon. Siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. Kayong nangatatakot sa Panginoon, magsitiwala kayo sa Panginoon, siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. Ayan po, Ka Burnok, yung kanyang sinay.
Ayan, so 'yan ang, ah, sinite nila kapatid na Gabriel na mga Bible verses ano.
Mm. Mm.
Ah, unang unang-una kong, ah, sasabihin, eh, sa mang kasi ganito 'no, bigyan na na lang natin ng context. Yung sa Deuteronomio singko, ah, siyete hanggang otso ginagamit 'yan para sabihin na 'wag daw gumawa ng rebulto, 'wag ding sasambahin, 'wag yuyukuran sila, o 'yan parang gano'n ang kanilang pinapalabas.
Mm. Mm, mm.
Doon naman sa Awit hundred fifteen verse, ah, four to kung anong verse yun, o eleven ika nung isa, sabi, eh, parang pinalapalabas na, ah, sa mga Katoliko kasi may mga prosesyon, pinapalakad daw yung, ah, mga rebulto.
Eleven. Mm.
So parang ina-associate yung Diyos-Diyosan dun sa mga rebulto daw na Marco.
Mm.
So lumalabas, Brother Gabriel, pinapalabas nila sa mga manonood nila, especially nung time ni Eli Soriano, na Diyos-Diyosan talaga ang mga ginagawa ng mga Katoliko.
Mm.
Oo, naalala ko yung video, naalala ko yung video, Brother Gabriel, eh.
Yes.
Eh, Diyos-Diyosan talaga yung inyo na yan, sabi ni Soriano, Brother Gabriel.
Mm.
Oo, pinagpipilitan talaga niya. Ayan, ngayon ay, ah, hindi lang yan yung mga talata, naalala ko, hindi lang yan, eh, maraming marami pa yan.
Yes. Oo, marami pa kamo 'no.
So, ah, oo, marami pa yung kanilang, ah, binabasa, kanilang, ah, ginagamit, ano.
Gumagamit pa siya ng ibang ano. Hmm.
Pero kung susuriin mabuti, Brother Gabriel, eh, puro lang naman ano yan, eh, tsismis lang naman kanilang sinasabi na Katoliko daw ang, ah, ay hindi sumusunod sa mga talatang yan, Brother Gabriel.
Mm, mm.
So sasagutin natin ngayon. Yung binasa, yung Deuteronomio singko, balikan nga natin sa screen yung versikulo siyete, ipakita lang natin.
Eto po.
Ayan, ang sabi, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. O, eh, ibig sabihin, yung ibang mga Diyos, so lumalabas, Diyos-Diyosan yun, Brother Gabriel. Di ba ganun yun?
Mm.
Oo. Eh, eh para sa mga Katoliko ba, kapatid na Gabriel, eh ginagawa ba natin na Diyos-Diyosan, kapatid na Gabriel, ang uh, mga ano, mga rebulto?
Opo, opo.
Eh susuriin natin 'yan, ano? Kung ginagawa nating uh, Diyos-Diyosan yan, Brother Gabriel. Ito, ah, babasahin muna natin uh, yung uh, paragraph uh, two hundred ng Catechism of the Catholic Church.
Hmm.
Sige nga, i-flash lang natin sa screen.
<clears throat> Eto po, Ka Burnok, yung, ah, C C C two hundred.
Ayan, so nakikita niyo sa screen, ang sabi dito, God is unique. There is only one God. Ayan, no, isang Diyos lang pala yung uh, Diyos ng mga Katoliko, kapatid na Gabriel. Oneness, ayan, no? The confession of God's oneness, which has its roots in the divine revelation of the Old Covenant. Sabi dito, God is unique, there is only one God.
<unintelligible>
Yun yung fundamental concept ng uh, ating iglesia, Brother Gabriel, yung paniniwala sa iisang Diyos.
Tama po.
Iisang Diyos lang eh, Brother Gabriel eh.
Amen.
So, anong Diyos yun?
Mm.
Eh, siyempre, alam naman natin yung uh, one God na tinutukoy, eh may tatlong persona, yung Ama, yung Anak, at yung Espiritu Santo. O, pero ibang topic naman yun, ha? Nasa ano ata yun, nasa, kung di ako nagkakamali, kapatid na Gabriel, nasa C C C din natin yun, ano? O ngayon, brother, ngayon, kapatid na Gabriel, ito naman.
Yes po.
Eh, dito sa ating uh, nakikita sa screen, eh, lumalabas yung mga rebulto ng Iglesia Katolika, hindi natin ginawang Diyos yun, Brother Gabriel.
Definitely, kung aral ang basehan, kung magiging tapat sila, 'no?
Oo. So, ganun yun, kapatid na Gabriel. Yun ang aral natin. Lumalabas, yung mga rebulto na ginagawa ng Iglesia Katolika, hindi yun ginagamit para gawin nating Diyos natin. Walang ganon.
Tama po, mm.
Oo, walang ganon. Ngayon, dito sa sinasabi, yung Deuteronomio five seven, kasi yung binasa natin, yung sasalin na ang dating Biblia, i-flash muna natin ulit sa screen kasi ang sabi doon, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Ayan, ibang mga Diyos. Kaya, lumalabas, Diyos-Diyosan yung tinutukoy.
Mm.
Siyempre, yun ang manang logic dyan. O kaya nga sa salin ng uh, Magandang Balita Biblia, paki-flash sa screen yung nakalagay.
Opo. Ayan oh, ibang Diyos.
O yan, no? Ibang Diyos. Iba pang salin, kapatid na Gabriel. Halimbawa, yung sa, ano ba ba yung mga Tagalog mo dyan?
Sa sambayanan po, ibang Diyos din po.
Ayan, no? Ang Diyos din, oo. O ngayon, I- idiretso natin sa otso, kapatid na Gabriel. Ang sabi dito, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan. So, eto na ngayon, kasi yung mga Katoliko daw gumagawa ng rebulto, eh larawang inanyuan yan eh.
Mm.
O, yan ang kanilang sinasabi.
Mm.
Pero kung titignang maigi sa Hebreo, yung larawang inanyuan, hindi ko na i-, hindi na natin i-, i-elaborate, Brother Gabriel, kasi kulang na tayo sa oras. Yung larawang inanyuan, tumutukoy yan sa Hebrew word na pesel. O, yung pesel na yan, sa ibang salin, kapatid na Gabriel, ay Diyos-Diyosan.
'Yun.
I-flash natin sa screen.
Mm.
O sa iba pang salin, kat-, o, ano pa ba yung mga salin sa Tagalog dyan, Brother Gabriel?
Ayan oh, sa sambayanan mismo alam ng simbahan natin, eh, oh. Sarili ng Diyos-diyosan anumang nililok na kaayo kaanyo ng anumang nasa kalangitan.
Oo, ibig sabihin, tumutukoy po yan sa mga Diyos-Diyosan. So, sa Katoliko, hindi applicable itong Deuteronomio singko, ah, siyete hanggang otso, kapatid na Gabriel. Oo, ganun po yun.
Opo.
At, ah, yung mga Diyos-Diyosan, ano ba ang criteria para masabing Diyos-Diyosan ang, ah, isang Diyos-Diyosan? Basahin natin sa Unang Korinto, ah, otso kwatro, kapatid na Gabriel.
Opo, eto, oh. Kaya naman tungkol sa pagkain ng mga alay sa mga diyos-diyosan, alam natin na walang pag-iral ang diyos-diyosan at walang Diyos maliban sa isa. Ayan, hindi pala nag-e-exist Ka Burnok.
Ay. Ayan, alam natin na walang pag-iral ang Diyos-Diyosan. Ibig sabihin, larawan ng mga, mga bagay na hindi totoo. Ika nga nung isa pang salin, kapatid na Gabriel, walang pag-iral, hindi existido.
Mm.
O eh, halimbawa, halimbawa yung mga santo, naglililok ng mga imahe ng santo, hindi naman po pwede na Diyos-Diyosan yun.
Yes.
Kasi yung santo, nag-e-exist yun noon, nabuhay nga sila sa mundo. O, di ba?
'Yun, tama po.
O, halimbawa, halimbawa, Brother Gabriel, yung, ah, imahe ng ating Panginoong Hesukristo, Diyos-Diyosan ba yon?
Hmm.
Hindi naman. Kasi si Kristo, kasi si Kristo, existido na, nag-iiral siya, Brother Gabriel.
Ay hindi po.
Alam naman yan eh.
Amen, amen.
O, oo.
Nag-exist po siya.
At uh, hindi lang yan, mayroon pang sinabi sa talata, at walang Diyos maliban sa isa.
Ay isa, oo.
Eh, sa kat-, eh, sa Katoliko, eh, yun ang aral natin eh. Isa lang yung Diyos eh. Hindi lalabag, Brother Gabriel, sa sinasabi na gag-, huwag kang gagawa ng ano, ng Diyos-Diyosan. Diba ganun lang naman kasimple yun, Brother Gabriel? Klaro naman yun eh.
Amen, opo.
Oo. So, maliwanag yan, kapatid na Gabriel. At saka, yung, ah, isa pa, basahin muna natin ha, itong nasa Unang Korinto, ah, diyes disinuwebe. Siguro gagamitin natin salin, yung magandang salin, yung, ah, New Living Translation. I-flash nga natin sa screen.
Opo. What I am trying to say, am I saying that the idols to whom the pagans bring sacrifices are real gods and that these sacrifices are of some value?
Ayan, klarong-klaro. O, di ba?
Yung idols pala, Brother Gabriel, kung saan nag-aalay ka ng mga pagkain o kung ano pa mang mga bagay, yung mga idols, Diyos-Diyosan nga, larawan ng mga bagay na hindi totoo.
Hmm.
Ito yung magko-confirm, Unang Korinto ten nineteen.
Diyes disinuwebe, hmm.
Ayun. Oo. So, klarong-klaro yan, kapatid na Gabriel. So, punta naman natin yung awit, yung awit, uh, isang daan at labinlima, versikulo kwatro, i-flash lang natin sa screen. Oo, yung Diyos-Diyosan daw, eh, may kabuluhan. O, wala namang kabuluhan talaga.
Mm.
O, o ngayon, ito naman yung awit one hundred fifteen verse four to, to eight or to eleven, doon sa nag-comment. Actually, to eight lang yung binabasa ni Soriano. Eh. O, ito, yung sa awit, yung sa awit one hundred fifteen verse four, ang kanilang mga Diyos-Diyosan.
Yun nga, eh.
Eh, sa Katoliko, di naman Diyos-Diyosan yan eh. Nasagot na natin eh. Unang, Unang Korinto eight four, di ba ganun yun?
Yun nga, eh.
So, so talagang mali itong, uh, ginagawa.
Yes, Ka Burnok. Mm.
Bintang lang yan. O, bakit naging, uh, bintang yan? Basahin natin kung ano ba talagang aral ng Iglesia Katolika. Paragraph two one three two ng Catechism of the Catholic Church. Ano ba ang aral kasi? Ano bang purpose ng mga rebulto, mga religious images? Basahin natin yon, kapatid.
The Christian veneration of images is not contrary to the first commandment, which proscribes idol. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype, and whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Religious worship is not directed to images in themselves, considered as mere things, but under their distinctive aspect as image leading us on to God incarnate. The movement toward the images does not terminate in it as image, but tends toward that whose image it is.
Ayan, so yan po ang aral ng ating simbahan. Klarong-klaro, hindi po mga Diyos-Diyosan ang mga rebulto na ginagawa ng mga Katoliko, kapatid na Gabriel.
Amen.
Tandaan natin, malaking tulong pa nga ang mga rebultong ito, Brother Gabriel, para mas lalo nating mapagtibay ang ating pananampalataya.
Mm.
Dahil tandaan natin, ang mga tao ay eh, ginawa po ng Diyos na reliant sa mga larawan, Brother Gabriel, sa mga images.
Hmm.
Yun naman talaga yun eh. Katunayan, ang ating Panginoong Jesucristo nga eh, image nga ng Diyos. Basahin natin yung uh, sinasabi ng Biblia na si Kristo ay uh, ah, i-, i-, ah, image ng, ah, Diyos, kapatid na Gabriel? Sa Colosas uno kinse, kapatid na Gabriel.
Okey po. Na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang.
Ayan, klarong-klaro. So, kaya nga, yung tao reliant sa images dahil at the end of the day, ano, si Kristo naman talaga, eh, larawan, larawan siya ng Diyos eh. Ayun. So, na, so yan po mga kababayan, ano, napakaliwanag niyan.
Amen po.
So, isang bintang lang yung mga sinasabi na Diyos-Diyosan daw yung sa Katoliko, ah, nagkakamali daw yung mga Katoliko, ay nako, sirang plaka na yan.
Na opo.
O sige, Brother Gabriel, ikaw na nga, ano masasabi mo sa... <laughs>
Eh, una po Ka Burnok, sa'kin naman po yung dun sa may konteksto nung Deuteronomio singko siyete hanggang nuwebe, eh, kung titignan naman natin yung hermeneutics nun Ka Burnok, sinabi naman ng ng Panginoong Diyos yun sa mga Israelita, eh, 'di ba? Kaya nga na eh, dito nga napatunayang double standard si Soriano. Sabi niya, Ka Burnok, mali daw tayong mga Katoliko kasi sinusunod daw natin sampung utos, eh, para naman daw yun sa mga Israelita. Eh, para pala sa Israelita, eh, bakit ginagamit sa atin yung Deuteronomio singko siyete hanggang nuwebe? Eh, para pala sa Israelita yun according sa aral nila. Eh, di double standard sila, Ka Burnok. Di ba? Yun ang lalabas dun eh. O, eh, kapag inurong din naman natin sa talata na yung sa may talata ng ano ng ng Deuteronomio singko, eh, pag kinu-, kinuha natin yung konteksto nun, eh, yun po yung konteksto na inalis ng Diyos. Inalis ng Diyos yung ano, yung mga Israelita sa mga no, dun sa sa may bansang Ehipto. Eh kaya Ka Burnok, yan po ay malang, malaking ano eh, kalokohan eh. Dahil ayan, tulad niya ito, ayan, sa talata po ng Deuteronomio singko sais, singko sais. Ayan, no, hindi kasi nila binabasa to, Ka Burnok eh, dinediretso kagad ng siyete. Nilabas sila sa lupain ng Ehipto. So therefore, ang context niyan is yung mga Israelita pinagbabawalan na gumawa ng Diyos-Diyosan kasi galing sila sa isang bansa na gumagawa ng Diyos-Diyosan. So yun po yung ano, yun yung pinaka-context niyan, Ka Burnok. Kaya nga kung titignan natin yung mga Diyos-Diyosan po, yung mga Egypt, Egyptian goddess, eh yun po yung mga ano eh, yung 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 mga itsura nun, Ka Burnok, eh mga ano eh, kalarawan ng mga bagay na kalarawan na makikita natin sa ano, sa langit, sa lupa. Yun yung ano eh, yun yung itsura nun eh. Eto, mag-share lang ako ng screen ulit. Yan, share ko lang yung aking screen. Ayan, oh, tingnan niyo po yung mga itsura nila. Ayan, oh, may bayawak, may ibon. Ayan, so yun yung tinutukoy din eh. Kasi may kalarawan sila na anumang bagay na makikita sa langit. O, ayan, oh, tulad nito, oh. Yung isa mukhang ibon, yung isa mukhang agila, o, di ba? Yung isa mukhang pusa ata yun, yung isa aso. O. Yan po yung ano, yung ibig sabihin din ng ano ng Diyos, makukuha din natin yung konteksto kasi yung mga Israelita galing sa isang paganong bansa, isang bansa na gumagawa ng Diyos-Diyosan na hindi naman talaga nag-e-exist or walang kabuluhan. Ayan, kaya tama po yung sinabi niyo po kanina, Ka Burnok, ano? Hindi tayo nagkakamaling mga Katoliko na, na talagang ituring natin na Diyos si Kristo kasi si Kristo nag-exist naman talaga. O, si Maria hindi natin naman tinuturing na Diyos pero still hindi siya Diyos-Diyosan. Bakit po? Eh si Maria po kasi nag-exist siya eh. O hindi kagaya nitong Egyptian gods, hindi naman talaga sila nag-exist. Ayan. Kaya ito po ay malaking bintang lamang at hindi naman talaga dapat nating paniwalaan bilang mga Katoliko. So dito po muna nagtatapos yung ating doctrinal talakayan, mga kapatid. Maraming salamat po sa Diyos sa panonood. Ako pong iyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, together with my partner, Ka Burnok ng Factbusters P H. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.